Meow, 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 meow.
Ito guys, si Diana. Siya daw muna yung mag-iigib kasi masakit yung leg ko. Napipwersa yung ugat. Nagbuhat kasi ako ng palay tsaka darak. Extra daw muna siya ng ano, pag-igib. Ayan. Pero sabi ko kalakalati lang na timba para hindi siya mabigatan.
Uy, ginagawa ko naman talaga to. Kahit masakit na.
Tsaka parang ano na rin yan, yung exercise niya.
Kahit hindi masakit yung leeg mo, ginagawa ko na to, no?
Para na siyang nagsusumba din ah. Ayan o. Oh, di ba? Gumagalaw yung mga ano niya. Kamay. <laughs> Ayan. Yan guys, isasali niya daw kalakalati lang kasi. Hindi, hindi pwede yung buo kasi mabibigatan siya. Ayan o. Oh, di ba? Ang lakas niya. Ayan. Pupuno, pupunuin niya yung drum. Ayan o. Yan. Yan si Diana, ganyang kalakas. Ayan o. Nakangiti pa yan. Yeah. Ay, ayan na siya guys. Pupunuin niya talaga yung drum. Ayan o. Pupunuin niya talaga yung drum. Ayan. O, di ba? Ganyan si Diana kasipag.
Pangbalik.
Isa pa daw balik. Mapupuno na.
Yan. Hinahati niya yung laman ng isang balde. Kasi, eh, ayan. Ayan na siya. Ang bilis niya. Mapupuno na yung drum. Mapupuno na yata.
Ito yan, matika.
Ayan, mapupuno na pala. Ayan, papuno na. Oh.
Tama na yan, mga apaw.
Ayan.
Oh, sayang lang. Kaya? Ano? Yeah. Ligo kayo. Ligo kayo. Mainit ang panahon ngayon. Si Bornok. Hirap kumita ng pera sa aso lang. Ito lang hanap buhay dito sa bukid. Ayan. Alaga lang mga hayop.
Diyan mo palabasin yung tubig. Doon sa may poste na yon.
Ano? Yeah. Ligo kayo. Ligo kayo. Mainit ang panahon ngayon. Si Bornok. Hirap kumita ng pera sa aso lang. Ito lang hanap buhay dito sa bukid. Ayan. Alaga lang mga hayop.
Diyan mo palabasin yung tubig. Doon sa may poste na yon.
Kailangan pa talaga. Alam ko ang gagawin ko. Ito. Hahanin ko yung kainan nila. Yung ano lang. Ulit. Babad ko muna. Masyado. Makapit na yung dumi. Mamaya na. Ayan. Malinis na ulit yung malinis na ulit yung inyong kulungan. Wow. Malinis ng kulungan. Pwede na kayo mag dumi ulit. Ayan. Ayan. Dito sa dalawa, malinis na rin yan. Pwede na kayo magdumi ulit. Ulit. Mga baboy. Ito si Bornok the Wonder. Ang aming Bornok.
Itong barako namin na si Borno. Ito yung mistisong barakong native na baboy. At ito yung pinaka inahin dito. Siya dito yung nagpadami ng kanyang mga anak. Pinakamatagal na naming inahin si Cordapia. At ito yung mga anak niyang bago native. Meron na silang halong Duroc. Mga tisoy, tisay. Ayan. Na native pig. Yung walo na yan. Ito rin. Anak din to ng inahin na pure native. Ito yung half Duroc, half native pig. Siya na yung mga anak niya na yan. Dito sa pure native na inahin. Siyang naglalahi dito sa mga, sa mga, sa inahin. At yun, magiging inahin din yun. Isang yan. Ayan. Tapos, ito yung walo. fifty days na yan. fifty days. Bornok, Bornok, Bornok. Bornogers. Pagkatapos ko silang, ay, pagkatapos ko maglinis dito ng kulungan nila, bigyan, binigyan ko na sila ng pagkain. Ayan. Nag-igib ako kanina, nag-igib, naglinis, nagpakain ng baboy.
Dahil si William ay masakit ang leeg na naman. Pero kahit wala siyang, kahit wala siyang masakit sa leeg, ah, ginagawa ko rin to guys. Nagtutulungan kaming dalawa. Tulungan lang. Ganyan sa mag-jowa, mag-asawa. Magtutulungan, hindi lang yung isang aasahan. Diba? Ayan. Sarap ng kain nila. Yung may gabi pa yan, may tapos hinaluan ng darak. Yung tirang gabi na niluto ni William. At doon naman sa dito na sa mga biik, ang kalat nilang kumain. Pagkatapos ko lang maglinis, binigyan ko sila ng pagkain, makalat na naman. Ganyan sila kumain, makalat. Baboy nga talaga sila. <laughs> Ayan, kainin yan ah. Yung sa kanila naman, may halong feeds yan. Starter, commercial feeds. Binibigyan muna namin sila ng feeds patapos ng walay. Para hindi sila iwas bansot. Pero kapag mga three months na sila, ganon, halo-halo na, may commercial feeds, merong organic feeds. Yon ang pinapakain namin sa kanila. Darak na may kanin. Halo-halo ang kanilang kinakain. Kaya masarap ang mga karne yan. Organic feeds na. Patapos nilang kumain ng commercial feeds. Pero ngayon, commercial feeds pa yung kinakain nila. Tapos may halong kanin. Yung kanin na hindi na makakain ng tao. Yung bigas. Para sa mga ano na lang yun. Yan ang kinakain nila. Ang kalat nyo naman, mga baby biik. Mga baby baboy. Mga upgraded, ay upgraded na native pig na yan guys. Yan ang mga alaga namin ni William. Yan, sa kabilang maging inahin din yan guys. Oh, galing ah. Naubos mo na yung pagkain mo ah. Very good. Para sipagin ako magpakain sa'yo. Yan ang magiging inay yan, dumalaga.
Ayan. Oo, mamaya ulit. Bibigyan ko kayo ng sa mamaya. Yung binibigay naming damo sa kanila, saha, pang merienda lang nila yan guys. Kasi yung damo, uh, damo, kangkong, sa hindi naman yun pampalaki, pampalakas lang ng resistensya. Yung binibigay naming organic feeds. Yung sa, pero ang pinakakain nila talaga yan, darak. Na hinaluan ng tubig, tapos, tapos ano, kanin. Minsan, pag may budget, naglalagay din kami ng commercial feeds. Halo-halo na yung kinakain nila guys. Sige guys, salamat sa inyong panonood. Paki-subscribe na lang po kay William Tamayo Mayugba. Bye!
Could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be.